Ngayong napapadala sa mga pagulan at malamigang panahon, pinag naman ng health department ang publiko sa mga nakakahawang sakit gaya ng trangkaso. Yan ang ulat ni Mark Fetalco. Nakitaan ng Department of Health ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa bansa ngayong taon. As of October 13, nakapagtala na ang DUH ng mahigit 151,000 ILI cases, 45% na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Kung titingnan naman umano ang datos sa nagdaan tatlo hanggang apat na linggo, 26% ang itinaas ng mga kaso kumpara sa sinundang dalawang linggo. Ayon sa DOH, base sa datos simula noong 2009, sumasabay ang pagtaas ng kaso ng ILI sa panahon ng tag at malamig na panahon. Kaya naman patuloy ang kanilang mahigpit na pagabantay, lalo't inaasahan pang tataas ang mga kaso nito sa mga susunod na buwan sa programang Bagong Pilipinas ngayon sinabi ni Dr. Ronting Sulante, isang infectious diseases expert at pangulo ng Philippine College of Physicians, inaasahan na talaga ang ganitong mga sakit dahil sa pabago-bagong lagay ng panahon. And this is brought about by by reasons that uh, medyo malamig na, no? Medyo maraming uh, days na tagulan and it's also the same pattern of uh, increase in the cases as we have last year. At expected to, no? for the past several years, talagang ganito ang ang nangyayari sa atin. Pabilang sa mga sintomas ng influenza-like illness ang ubo, pananakit ng katawan, sore throat at lagnat. Nakasama rin sa mga sintomas ng COVID-19. Ayon kay Solante, gaya ng COVID-19, isang respiratory infection din ng influenza na madaling magdulot ng hawaan sa pamamagitan ng droplets o aerosol. Bagamat may pagkakapareho sa ilang sintomas, malalaman pa rin ang kaibahan nito dahil sa ibang komplikasyon. Kagaya ng COVID na 'yung mga bagong Omicron XBB variant ngayon, they also cause the same manifestation as as influenza, no? And it's so difficult to differentiate which one is COVID and which one is uh, influenza, no? But uh, again, uh, we know that COVID has uh, other complications compared to uh, uh, influenza. Uh, COVID has what we call long COVID, especially for the vulnerable population. Kaya mainam pa rin Aniang ipagpatuloy ang mga nakagawian paraan ng pag-iingat gaya ng pag-usot ng face mask. At kung makaramdam ng sintomas, payo na eksperto, mas mabuting manatili muna sa bahay at magpahinga para maiwasan ang huwaan ng sakit. Mark Fetalco, Para sa Bayan.